Paano dapat tumugon ng isang Kristiyano sa lahat ng mga hula sa katapusan ng panahon? Noong 1950s, ang mundo ay natakot sa isang banta ng isang nuclear apocalypse. Sa paglapit ng pagbabago ng siglo, nagkaroon ng pandaigdigang haka-haka tungkol sa Y2K at ang posibleng katapusan ng sibilisadong mundo bilang resulta. Isang pop culture ang umusbong sa pagtatapos ng Mayan calendar noong 2012. Pagkatapos ay nagkaroon ng talakayan ang lupon ng mga Kristiyano tungkol sa paglitaw ng blood moon, na di umano ay isang senyales din ng kaganapan ng isang sakuna. Paano, kung gayon, dapat tumugon ng isang Kristiyano sa mga hula sa katapusan ng mundo at kaugnay ng mga pangyayari sa balita? Mula sa isang Kristiyanong pananaw, ang una nating reaksyon ay dapat na huminga ng malalim at magpahinga. Sa isang punto ng panahon, ang mundong ito ay magwawakas. 2 Pedro 3:10. Si Kristo ay babalik, Pahayag 19:11-13, sa oras na siya ay handa na. 1 Corinto 15:51-52. Gayunpaman, ang bawat buhay ng bawat tao ay parang hanging dumaraan sa katapusan ng mundo sa ngayon. Awit 39:5. Ang mga atake sa puso, digmaan, aksidente, at iba pa ay maaari magdulot sa atin na harapin ang ating manlilikha ng mas madali kaysa sa isang pandaigdigang sakuna. Santiago 4:13-15. Malapit man o malayo pa ang katapusan ng mundo, tinatawag tayo maging handa. 2 Corinto 6:2. Hindi matakot. Ang karamihan sa mga hula sa katapusan ng mundo ay puro haka-haka, kathang isip o imbento. Kahit na ang mga Mayan ay hindi inisip na ang kanilang pag-ikot ng kalendaryo ay hinuhulaan ang katapusan ng mundo. Ang mga eksperto sa computer ay hindi ay nagsasabing matakot sa Y2K. At halos walang mga Kristiyanong teologo ang nag-iisip na ang kababalaghan ng Blood Moon ay isang pangunahing tagapaghiwatig ng anumang partikular na kaganapan. Tulad ng iba pang mga uso at kinahumalingang talakayan, ay may hindi magandang pangangatwiran at mas masahol pa sa mga katotohanan. Ang mga born-again na Kristiyano ay maaaring magtiwala sa kanilang kaligtasan at magtiwala sa Diyos na pangasiwaan ang lahat ng iba pa. Mateo 6:25-34. Sinabihan tayo na posibleng basahin ang mga tanda ng panahon. Mateo 16:3. Ngunit imposibleng malaman ng sino man tao kung kailan talaga mangyayari ang mga huling panahon. Mateo 24:36. Sa halip na tumuon sa mga petsa, hindi pagkakaunawaan at alingawngaw, dapat tayong tumutok sa pagdadala ng Ebanghelyo sa pinakamaraming tao hanggat maaari. Palubog na ang barko, ngunit bago tayo mag-alala kung paano at kailan darating ang wakas, kailangan natin na makakuha ng mas maraming tao papunta sa lifeboat at life jacket.
Salamat po sa inyong panonood at kung kayo po ay napagpala ng video ito, huwag po kayo mahiya na ito ibahagi po sa inyong mga kaibigan, kamag-anak. Hanggang sa muli po.